Makasaysayang araw, narito ang ating aralin sa AP7 Quarter 2, Week 4, ang kolonyalismo at imperialismong kanluranin sa pangkapuluang Timog Silangang Asya, mga bansang Pilipinas, Indonesia at Malaysia. Sa ating balik-aral, Loop Award, hanapin ang mga salita na nasa kaliwang bahagi ng presentation. Makikita itong pahalang, patayo, pahilis at pabaliktad. Isulat ito sa iyong kwaderno. Nahanap mo ba lahat ang mga salita? Kung ito ay iyong nahanap, napakagaling, napakahusay. Pamprosesong tanong. Una, ano ang kaugnayan ng mga salitang iyong nahanap sa nakalipas nating aralin? Ang mga salitang ito ay may kinalaman sa kolonyalismo at imperialismong kanluranin sa Timog Silangang Asya, mga bansang nanakop at mga bansang sinakop. Ikalawa, paano sinakop ng mga Europeo ang mga bansa sa pangkapuluang Timog Silangang Asya? Sinakop ng mga Europeo ang mga bansa sa pangkapuluang Timog Silangang Asya sa pamamagitan ng paggamit ng iba't ibang mga kaparaanan. Ang iba ay ginamit ang kalakalan, kasunduan, pakikipagkaibigan, relihiyong Kristyanismo. Gumamit din ang iba ng divide and rule, samantalang ang iba naman ay digmaan o persang militar. Katlo, magbigay ng mga patakarang ipinatupad ng mga kanluranin sa Pilipinas, Indonesia at Malaysia. Sa Pilipinas ay nahati ang mga patakarang ipinatupad ng mga Espanyol sa pang-ekonomiya, pampolitika at pangkultura. Sa pang-ekonomiya ay ang monopolyo, kalakalang galyon, polo y servicios at marami pang iba. Sentralisadong pamahalaan para sa pampolitika at pagbabago ng wika at tradisyon para naman sa kultural. Sa bansang Indonesia naman ay cultivation system at sa pilitang pagtatanim para sa bansang Malaysia. Bilang pagpapatuloy ng ating aralin, ito ang ating kasanayang pampagkatuto. Nasusuri ang iba't ibang pagtugon sa kaayusang kolonyal, pag-aalsa, pag-angkin at pag-angkop sa tatlong bansa ng pangkapuluang Timog Silangang Asya. Paksa, paghahambing ng iba't ibang pagtugon sa kaayusang kolonyal, pag-alsa, pag-angkin at pag-angkop sa tatlong bansa ng pangkapuluang Timog Silangang Asya.
Pilipinas, Indonesia at Malaysia. Bibigyan natin ng higit na pansin ang kaayusang kolonyal. Isang pagsubok para sa mga mananakop ang pasunurin ang watak-watak na mamamayan ng mga isla. Gumamit ng malulupit na pamamaraan ang mga dayuhan upang magkaroon ng kaayusan sa lipunan. Ginamit ng mga dayuhan ang mga katutubo upang labanan ang isa't isa kasabay ng pagsakop ng mga ito sa bawat isla na kanilang nararatnan. Pilipinas. Determinado ang mga Espanyol na makibahagi sa malaganap na kalakalan ng pampalasa. Sa pagsakop ni Miguel Lopez de Legazpi sa Pilipinas, ginawa niyang sentro ang Maynila na maituturing na rin sa panahong iyon bilang isang mahalagang entry path o lugar ng kalakalan. Noong 1571, idineklara ni Legazpi ang Maynila bilang isang lungsod na siyang luklukan ng kapangyarihang kolonyal na Espanyol. Nang dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas, nasaksihan nila na ang mga pamayanan ay may dalawang uri lamang. Una, yaong mga nakahilera malapit sa mga anyong tubig at ikalawa, yaong nakapulutong sa mga interior na lupain o kagubatan. Wala silang nadatnan na mga lungsod dito at ang mga pamayanan ay desentralisado. Ayon sa obserbasyon ng mga Espanyol, hindi pa sibilisado ang mga sinaunang Pilipino sapagkat sila ay namumuhay sin polisiya o sa madaling salita, hindi sila nakatira sa mga lungsod. Ayon sa kaisipang kanluranin, maaari lamang makamit ng mga tao ang kanilang kolektibong potensyal sa pamamagitan ng paninirahan sa loob ng mga lungsod. Sa makatwid, ito ang naging dakilang layunin ng mga Espanyol, ang maghatid ng sibilisasyon sa pamamagitan ng pagtatatag ng mga lungsod at ipakilala ang kanluraning Kristyanismo. Bagamat maliwanag na bago pa dumating ang mga Espanyol, ay may kabihasnan na ang mga Pilipino na makikita sa kultura at pamumuhay, baliwala ito sa mga Espanyol dahil tulad ng ibang kanluranin, pamantayan nila ang ginamit nilang batayan. Naisakatuparan ang mithiin ng mga Espanyol na ayusin ang mga populasyon sa mga lungsod o sentro sa pamamagitan ng pagpapatupad ng reduksyon o ang pagtitipon ng mga tao sa isang lugar na pinili ng praile upang doon sila gawaran ng edukasyong espiritual. Nakapaloob sa gawaing ito ang kaisipang dapat panatilihin ang mga tao sa ilalim ng kampana o Bajo de las Campana. Manifestasyon ito ng adhikaing maging Kristiyano ang lahat ng mga mamamayan.
Ang reduksyon ang naging batayan sa pagtatatag ng pueblo. Ito ay katumbas ng bayan sa wikang Espanyol. Nakabatay ang pagkakasalansan o layout ng mga kalye sa kaayusang grid o gridiron arrangement o kwadrikula at nakaayos ang mga gusali sa loob ng mga plaza complex. Ito ang halimbawa ng plaza complex. Narito ang mahalagang bahagi ng plaza complex. Plaza Mayor, simbahan at kumbento, Casa Tribunal o sentro ng kapangyarihang lokal, kabahayan ng lokal na elit o ang uring prinsipalya. Makikita sa maraming bayan hanggang sa ngayon ang kaayusang ito. Nasa sentro ng bayan ang plaza at nakagilid ang simbahan, paaralang parokyal ng simbahan at munisipyo. Paano nga ba binago ng mga Espanyol ang pamumuhay ng sinaunang mamamayan ng Pilipinas sa pamamagitan ng paglikha ng mga pueblo? Una, nalayo ang mga tao sa kanilang mga pinagkukunan ng pagkain at iba pang pangangailangan gaya ng mga ilog, dagat at kagubatan. Ikalawa, lumipat na ang sentro ng pang-araw-araw na pamumuhay at libangan mula sa bahay ng datu patungo sa loob ng pueblo, partikular na sa simbahan. Ikatlo, naganap din sa loob ng pueblo ang akulturasyon. Ito ay tumutukoy sa proseso kung saan ang isang lipunan ay nakatatanggap ng elemento, katangian o impluwensya ng kultura ng isa pang lipunan. Bahagi rin ng patakaran ang paggawad ng isang matuwid o tamang uri ng relihiyon ayon sa pananaw ng mga Espanyol, ito ay ang maging ganap na Kristiyano o Katoliko. Nagwakas ang masiglang ugnayang pangkalakalan ng Pilipinas at ng mga karatig bansa nito sa Asya. Sinimulan ng mga Espanyol na ipatupad ang Kalakalang Galyon na higit na kilala bilang Kalakalang Manila-Acapulco. Nagdulot ang Kalakalang Galyon ng ilang masamang epekto gaya ng pagpapabaya sa pagtatanim ng mga pagkaing ikinabubuhay o subsistence farming at paglala ng kalagayan ng mga Pilipino bunga ng patakaran ng sapilitang paggawa. Maraming Pilipino ang napilitang lisanin ang kanilang mga pamilya at tahanan upang maglingkod ng sapilitan para sa pamahalaang kolonyal. Isa sa pangkaraniwang ipinagagawa ay ang pagputol ng mga puno sa kagubatan upang maging materyales ng galyon at iba pang sasakyang pandagat. Sa larangang politikal, napalitan ang taal na institusyong politikal gaya ng mga barangay at sultanato sa pagpasok ng mga Espanyol. Nagpairal ng sentralisadong uri ng pamahalaang kolonyal na pinamumunuan ng Gobernador General.
Narito ang balangkas ng pamahalaan sa Pilipinas sa panahon ng mga Espanyol, pamahalaang sentral, pamahalaang kolonyal at pamahalaang lokal. Gaya na makikita natin, ang pinakamataas ay ang hari ng Espanya, sinundan ng Viceroy, at dito papasok ang central government at ang local government. Ang mga lalawigan o probinsya, depende sa estado ng pagkakasakop ng mga Espanyol, ay pinamumunuan ng alkalde mayor, korehidor, at kasama din ang komandante. Ang pinakamataas na posisyon sa pamahalaang lokal na hinawakan ng mga Pilipino ay ang pagiging gobernadorcillo o puno ng isang bayan at kabesa de barangay o puno ng isang pamayanan. Bansang Indonesia. Mahalagang susi ng pagtatagumpay ng mga Dutch ang pagtutuon ng pansin sa negosyo lamang at hindi nakasama pa ang mga gawaing misyonaryo. Hindi naging interesado ang mga Dutch na direktang pamunuan ang kanilang mga kolonya, lalo na sa Timog Silangang Asya. Ginamit nila ang mga lokal na pinuno upang siyang mag-utos ng malawakang pagtatanim ng mga rekado o pampalasa at binigyang karapatan pa ang mga ito na mangolekta ng buwis. Mahigpit na binantayan ng mga Dutch ang pagtatanim ng mga pampalasa na pangkalakal. Ang produksyon ay palaging tama lamang para sa pangangailangan ng pamilihan. Ipinapuputol ang mga puno na magbibigay ng labis na ani, at sinunog ang mga munting pananim ng cloves na pag-aari ng mga pribadong mamamayan upang hindi bumagsak ang presyo nito sa pamilihan. Ang mga pampalasa ay tanging sa Dutch East India Company lamang maaaring ibenta. Labis na naapektuhan ang pagtatanim ng pangunahing pagkain sapagkat higit na binigyan ng pansin ang pagtatanim ng mga produktong pangkalakal. Bansang Malaysia. Ang mga sakop na lupain ng England sa Malaya ay nagsimula sa tatlong daungan na matatagpuan sa Strait of Malacca. Ang mga ito ay ang Penang, Singapore at Malacca. Noong 1826, ang tatlo ay pinagsama-sama at tinawag na Strait Settlements. Ang mga daungang ito ay nagsilbi bilang sentro ng distribusyon ng mga produkto ng England at India tulad ng opyo at tela. Naging entrepot o sentro ng kalakalan na humikayat sa iba pang mga mangangalakal mula sa ibang bahagi ng Timog Silangang Asya na pumupunta rito.
Ipinatupad din ang resident system. Ang pagpapalawig ng kapangyarihang politikal ng England sa Malaya ay nagsimula noong 1874. Isang dahilan ng pagbabago ng patakaran ay ang masugid na kahilingan ng mga mangangalakal ng higit na malapit na pagsubaybay ng kanilang pamahalaan sa Malaya upang ipagtanggol ang kanilang mga karapatan. Ang isa pa ay ang pangamba na kung sakaling hindi makikialam ang England, pakikialaman naman ito ng iba pang bansang kanluranin tulad ng Germany. Dahil dito, itinatag ang resident system. Sa ilalim ng sistemang ito, may tutuparin ang mga sultan at ang resident. Para sa sultan, tatanggapin niya ang pananatili sa lugar ng British resident. Kailangang makinig at kumuha ng payo ng resident sa lahat ng pagkakataon maliban sa pananampalataya at kaugalian. Isasaayos niya ang koleksyon ng kita at pangkalahatang pamamahala ng estado sa ilalim ng payo ng resident. Bilang resident naman, ito ang kanyang tungkulin, ipagtanggol ang sultan at estado. Ang mga bansang Pilipinas, Indonesia at Malaysia ay mga magkakalapit na bansa na kabilang sa pangkapuluang Timog Silangang Asya na nakaranas ng iba't ibang anyo ng pananakop mula sa mga Europeo sa panahon ng kolonyalismo at imperialismo. Naging laganap ang kahirapan at pang-aabuso sa mga bansang ito, lalo na sa kanilang mga likas na yaman. Nagdulot ng malaking pagbabago sa tradisyon at kultura ng mga Asyano ang pananakop. Halimbawa na lamang ay ang paglaganap ng Kristyanismo sa Pilipinas. Maging ang kasuotan at pagpapangalan sa mga katutubong Pilipino ay nabago rin nang dumating ang mga Kastila sa bansa. Ang mga pagbabagong ito ay isinagawa upang madaling makontrol ng mga dayuhan ang mga katutubo. Samantalang, sa Indonesia naman ay ginamit ang divide and rule policy na naging dahilan ng pagkakawatak-watak ng mga katutubo. Sa Malaysia, ay direktang nanirahan ang mga Briton sa grupo ng mga isla upang magkaroon ng tagabantay sa mga daungan ng barkong pangkalakalan. Muli, ang ating tinalakay ay ang kolonyalismo at imperialismong kanluranin sa pangkapuluang Timog Silangang Asya, mga bansang Pilipinas, Indonesia at Malaysia. Laging tatandaan, mag-aral is fun sa Aral Pan.